For today's video ay gagawa tayo ng Cocojam with Pilinut. Galing kasi sa Bicol yung Pilinut. So gagamit ako dito ng isang kilong purong gata, saka isang, isang buo din na panutsa. Malaki po ang isang buong panutsa pag galing sa probinsya. Unlike pag dito sa Manila, sobrang liit lang, di ba? So ayan po, isang malaking panutsa, seventy-five pesos lang kasi yan sa Bicol. So bali, ginayat-gayat lang natin ng maliliit tapos binuhos natin dito sa, uh, pure na coconut oil, ay coconut cream pala. So yan po yung purong kakanggata na nabibili ng per kilo sa amin. Ang isang kilo naman ay one hundred pesos. So bali po tuloy-tuloy lang yan na pakukuluin natin hanggat sa makuha natin yung gusto nating lapot ng Cocojam natin. So ito bali inabot kami ng halos thirty minutes para lumapot siya. Pero syempre, cut-cut na yung video, speed na, ini-speed na natin para hindi kayo mainip, para hindi kayo matagalan na mag-antay. So tuloy-tuloy lang po yung pagluluto niyan, medium lang yung apoy, yung heat, nasa medium heat lang, eight hundred pag dito sa induction cooker. Tapos wag mo lang iiwanan, medyo ano-anuhin, halu-haluin lang. So, ayan, yung isang pirasong malaking panutsa at isang kilong, uh, purong gata ay ayos na po para makagawa ka ng isang masarap na Cocojam. Kaysa bibili ka pa, pwede ka nang gumawa ng sarili mo at ang maganda nun, pwede mo pa tong ipang negosyo. So yung pili na, yung pili na buo pa yan na galing sa Bicol, inano lang natin, tinanggal lang natin yung hard shell niya, saka yung cover niyang kulay brown. Tapos okay na siya, hinati sa dalawa, okay na para ilagay dito sa ating Cocojam. So dahil nakikita natin na medyo malabnaw pa, masyado pang liquid ang ating Cocojam, ay tuloy-tuloy pa rin po yan hanggat sa makuha na natin yung gusto nating lapot at kulay. Ayan, masarap po itong palaman sa tinapay. Ako naman ay kinakain ko lang to. Ayan, so ito po, ayan, dyan po, last na po yan, luto na ang ating